Yung mga empleyado ko na ho mismo dito sa opisina at saka yung mga empleyado po sa Radyo Pilipinas are asking na bakit naman para daw insensitive ang Pag-IBIG wherein nagkukumahog ngayon, na matataas ang presyo, halos hirap pagkasyahin ang sweldo, then suddenly meron namang, I mean, 100 pesos kung sa mga siguro mga kagaya ko ho, kagaya nyo, di ho masakit ito sa mga negosyante.
Opo.
Pero pag yung arawan laborer, mararamdaman ho nila yung pinch, ika nga, Deputy Executive Officer Aguilar.
Yeah. Opo. Kong Erwin, thank you po for that question. Sinalang-alang po natin po lahat yan, Kong.
Okay.
In fact, yung po kasing decision to adjust po yung contribution rates was way back in 2019. But dahil po nagkaroon po tayo ng problema sa pandemic, ay tatlong beses po natin na na-postpone po yung ating adjustment po sa savings rates po ng mga manggagawa at mga employers.
Right.
Ang ating naman pong layunin po sa Pag-IBIG sa pagtataas, kasi magre-redound din po ito sa benefit po ng ating mga miyembro. Halimbawa po, yung pagtaas po na from the 100 current rate to 200, ito po ay, ang ibig po sabihin nito ay magdodoble rin po yung kanilang mga cash loans, yung entitlements po nila pag may calamity loan, at mas lalakas po yung kapasidad ng Pag-IBIG para magpahiram po ng murang interest na pabahay po para sa mga miyembro natin po sa Pag-IBIG. At the end of the day po, yung pong welfare po ng ating mga miyembro po ang aming tinanganan, Kong Erwin.